Revelation chapter fourteen, verse eight. Naguho, naguho. I-check niyo ang Bible niyo. Yung sinasabi ko, nakasulat po yan. Ang sabi ng Bible sa Isaiah eight twenty, sa kautusan at sa patotoo, kung hindi sila magsasalita ayon sa salitang ito, tunay na walang liwanag sa tapos na yung kwentuhan. Panahon na ngayon, iladlad na natin ang salita ng Diyos. Ang sabi ng Panginoon, naguho, naguho ang dakilang Babylonia na nagpainom sa lahat ng bansa ng alak ng kagalitan ng kanyang pakikabit. Napakalalim, ano? Buong mundo ni, iniinom itong alak. Isa na po yan. Isa na yan, ay paiinom sa atin, pero may mas malalim pa pong issue doon. Okay? Pangatlo, at ang ikatlong anghel sumisigaw na malakas na tinig, kung ang sino man sumasamba sa hayop, tumatang-, tumatanggap ng tanda sa kanyang kanang kamay o sa noo, iinom din naman siya sa salo ng kagalitan ng Diyos na nahandang walang halo. So, ito po yun. Panahon na na ang tao ituro pabalik sa Bible. Ano sabi po? Sa aklat ng, ng five thirty-nine ng Juan, saliksikin ninyo ang mga banal na kasulatan. Kung iniisip nyo na dito kayo makakakita ng buhay na walang hanggan, at ito rin naman na magpapatotoo tungkol sa akin. Sumunod yung kautusan ng Diyos. Huwag kang papatay. Anong mangyayari pag naituloy ang bill na yan? Marami ang mamamatay. Nakita niyo po, nasasalangsak ang kautusan ng Diyos. Panahon na na ang tao ituro na ang Diyos may kautusan. Tayo dapat pasakop dyan. At ano sinasabi nito? Yung pangatlong anghel, pinakikita niya na tayo na po ito. Tayo na yung nasa huling panahon. Anytime, darating ang Panginoon para tapusin ang kasamaan na nangyayari ngayon. Is- isipin nyo, ang gobyerno, nagagamit sila ngayon ng kaaway para ipatupad yung mga panukala ng dyablo. Pero tayo mga kapatid bilang isang Kristiyano, dapat lagi tayong gising. Magbigay tayo ng babala sa ating mga kapatid, mga mahal natin sa buhay. Ano sabi rito? Sapagkat ang panahon malapit na. Maiksi na po ang panahon natin kinabubuhay. Malapit na po tayong dumanas ng tinatawag na pag-uusig. Sa ayon natin sa gusto, lulusot yan. Nagpapauna na ako sa inyo ngayon, bakit hindi pa lumulusot? Pinipigil pa. Nabasa niyo ba yung Revelation chapter ten? Nakita ko isang anghel bumababa, sumisigaw sa apat na anghel. Wag muna, wag muna, wag muna. Tigilan niyo muna hanggat hindi pa natatatakan ang mga anak ng Diyos. Nawa kayo mga minamahal, kasama kayo sa matatatakan ng ating buhay na Diyos. Tamaan man tayo niyan, hindi tatalab yan. Wala tayong dapat katakutan. Ano sabi ng Panginoon? Hindi ba ninyo nalalaman na kayo ang templo ng Diyos? Ang Espiritu ng Diyos tumatahan sa inyo. So ano katatakutan natin? Bakit tayo nabubuhay hanggang ngayon? Walang mga bakuna. Kasi nagtiwala tayo sa Panginoon. Ipagpatuloy natin ang pagtitiwala sa ating Panginoon. Magandang hapon mga kapatid. Kaya kayo naging protestante. Ano ba kahulugan ng protestante? Nagprotesta tayo, natuklasan ng mga magulang natin sa pananampalataya, gaya nila Martin Luther, nila Zwingli, sila Wesley na pinagpapatay.
Tayo ang mga anak nila ngayon. Nasusunod din naman, gaya ng sinasabi sa aklat ng Revelation chapter six verse nine. Nang binuksan ko ay ika-anim na tatak, nakita ko sa ilalim ng, ng dambana ang mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at sa patotoo ni Jesus. At sila ay nagsalita, sinabi sa Panginoon, Panginoon, hanggang kailan mo kami paghiganti? Sandali lang muna, sapagkat may papatayin pa kasunod ninyo. Dadanas po tayo doon. Handa ba kayo? Sana po, mga kapatid. Nakita niyo to, one dollar bill. Bakit ang nakalagay dito, pyramid? Naalala niyo panahon ni Moses? Sabi ng Panginoon, the great I am, Moses, pumunta kay kay Parao. Sabihin mo, ang aking bayan maglilingkod sa akin, ilabas mo sila. Lumapit si, si Moses. Ano sabi ni Parao? Sino ang Diyos? Hindi ko siya kilala. So, nakikita niyo rito, in God we trust. Pero sa likod, hindi naniniwala sa Diyos. Yan ang dahilan kung bakit si Kennedy, naalala niyo si Kennedy, John F. Kennedy, binaril, pinatay. Seven days bago siya patayin, ano sinabi John Kennedy? Merong malaking plot na gagawin sa bansa natin. Bago ako bumaba sa banal na tungkulin nito, i-expose ko to. Nung sabihin niya yon, yun ang naging go signal para patayin siya. Imagine niyo ang U S, F B I, C I A, nandyan ang high-tech. Bakit hindi hanggang ngayon hindi mahuli yung killer? Nasa Vatican. Basahin niyo Revelation seventeen, Revelation eighteen. Si Hitler, pagkatapos ng World War Two, kinuha niya, kinilimbat niya ang makayamanan sa Europa. Saan dinala? Nasa kasaysayan naman yan eh. Ipinasok sa Vatican. Kaya nasabi sa Revelation, I am rich. Mayaman ako, hindi ako nangailangan. Saan kayo nakakita na rin na super yaman? Walang iba ang Vatican. Pintuan pa lang. Doon pa lang, perlas. Ang upuan ng Papa, ginto. Sana gising kayo. Kayo yung mga Protestante. Kayo yung mga anak nila William Miller, nila Martin Luther, nila Zwingli. Dapat hindi na tayo matulog. Gising na tayo dapat sa nangyayari ngayon. At gisingin natin tayong ilaw ng sanglibutan. Bigyan natin information, mga kapatiran natin sa loob. Time na ito, sineseparate ng Diyos ang trigo at ipa. Anong katawan ng trigo? Malaman. Ang ipa, walang alam. Yan yung paupo lang sa loob ng simbahan na ang alam niya, umupo, nag-praise the Lord, mag-hallelujah, huwag kayong magagalit. Ano pagkakaiba natin sa Roman Catholic na umalis tayo? Pag nagsalita ang pare, amen. Ano sabihin natin? Amen. Nung lumipat tayo sa Protestant, pag sumigaw pastor, amen, hallelujah! Amen, hallelujah, praise the Lord. Pag lumabas, tinanong, ano pag-aralan? Hindi ko alam. Punuin na natin ang isip natin, mga minamahal, ng salita ng Diyos. thirty-four sixteen ng Isaiah, inyong saliksikin sa salita ng Panginoon, sa aklat ng Panginoon, ni isa hindi magkukulang. Hindi niya kailangan ng kasama, sapagkat iniutos ng aking bibig at tinipon ng aking espiritu.
Amen.
At mula sa pagkasanggol, sabi sa Second Timothy, iyong nalalaman ng mabanal na kasulatan na magpapadunong sa iyo tungo sa kaligtasan. Ang Bible lang, mga kapatid, nandyan po ang ating lifeline. Ang Bible niyan po ang ating guide patungo sa buhay na walang hanggan.
Saliksikin ninyo, sabi ng Panginoon sa John five thirty-nine, ang mga banal na kasulatan. Ano yung tinutukoy ni Christ na banal na kasulatan doon? five thirty-nine nandyan. Yung Old o New Testament?
New.
Old! Kasi wala pa New Testament noon.
Ah, oo nga pala, pala.
Saliksikin ninyo ang mga banal na kasulatan kung iniisip nyo na dito kayo makakita ng buhay na walang hanggan at ito rin ang magpapatotoo tungkol sa akin.
Hmm.
So panahon na, magsaliksik tayo. Kaya nakita niyo yung watawat kanina, ang banner, itinataas ko ngayon. Wala akong religion na itinataas. Kayo ang relihiyon ng Panginoon. Ang mga nagsisisunod kay Kristo, ano man ang paniniwala mo o kural na kinabibilangan mo, alam ng Panginoon ang laman ng puso mo. Alam ng Panginoon ang isip mo. Darating ang panahon, ilalabas ka sa kamalian. Yun ang reason kaya bumangon ng Protestant, inilabas sila sa kadiliman. At sa panahon natin na nababalot tayo ng kadiliman, ano sabi sa Isaiah, narito ang lupa, babalutin ng lubang kadiliman. Sana tayo mga kapatid, hindi tayo mabalot ng kadiliman. Lumaya sana tayo mga kapatid. Itong pagtitipon natin, samantalay natin, huwag tayo maging prejudice. No? Every time tumatayo po ako, kami, ang gusto namin glorify yung Panginoon, yung katotohanan ng Panginoon na makapagdadala sa atin sa kaligtasan, yung katotohanan na magpapalaya sa atin. Yun po ang gusto ng Panginoon. Kaya iniibig niya na lahat tayo, sabi sa aklat ng Timothy, makaalam ng katotohanan para sa ating kaligtasan. Kasama ito sa plano nila na depopulation agenda.
Yun ang gustong-gusto kong line doon.
Magbabawas sila ng tao.
<chuckles>
Ang sino tatamaan? Third world country kasama ang Pilipinas.
Nako.
Kasi bakit? Lumolobo ang populasyon. Pero ano sabi ng Panginoon from the beginning? Kalatan niyo ang lupa. Ang Diyos kaya niya. forty years, naglalakbay ang Israel. Maski
Lilindol na nga.
ano, panyapak nila hindi nabulok. Ang damit nila hindi nabulok. Pinauulanan sila ng Panginoon ng mana. Ang kasakiman ng tao yun ang naghahari. Kaya sinasabi ng Panginoon sa ikasyam na utos, ano sabi ron? Ikasampo, huwag kang mag-iimbot. Huwag mong pagnanasaan. Naghahari sa puso ngayon ng sangkakristyanohan ang pagiging mapag-imbot. Dapat mawala sa atin yon. Tandaan natin mga kapatid, ang Panginoon bumaba sa lupang ito. Binigay niya ang lahat. Favorite verse natin lahat yan.
Gahari na siya.
John three sixteen.
For God so loved the world that He gave His only Son, that whosoever believes in Him, in Him shall not perish but everlasting life.
Amen.
Ano gusto ng Panginoon? Kaya sinugo si Christ ng Ama? That whosoever believeth in Christ shall not perish, but will have an everlasting life. Gusto ng Panginoon, umabot po tayo lahat doon. Ito ulitin ko bago ko magsara. At nakita ko ibang anghel na bumababa mula sa langit na may dalang mabuting balita na walang hanggan upang ibalita sa mga nananahan sa lupa. Saan ka nakatira?
Buhay walang hanggan.
Sa lupa.
Nananahan ka sa lupa, ikaw. Ayan, para sa atin itong mensaheng ito, sa mga nananahan sa lupa, sa bawat bansa,
Inang lupa. Inang lupa.
Pilipinas.
wika, at bayan. At sinasabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya. At this very moment, naluluwalhati natin ang Diyos. Bakit? Magkakaiba kayo ng pananampalataya. Magkakaiba kayo ng kural, pero nandito tayo, iisa ang ating adhikain. Hindi isalba ang ating sarili, isalba ang mamamayang Pilipino.
Amen, amen.
Tama?
Amen. Tama.
Hindi tayo makasarili. Saan, saan tayo nanggaling? Lahat tayo may mga pinagkakabalan, pero isinaisantabi natin yon para sa kapakanan ng lahat, hindi lang para sa atin.
Amen.
Actually, tayo ang naka-front ngayon.
Actually, yung mensahe na matakot kayo sa Diyos, angkop na angkop, panawagan sa kanila kasi wala silang takot. <clears throat> Nagpapasa sila ng batas upang magbubura ng kaluluwa, magbawas ng bilang ng tao.
Mapatay, walang dala.
Kaya yung mensahe na yon, nararapat lang sa ating kapanahunan at dapat natin isigaw.
Pinanganak na walang dala, kauban. Kaya wala tayo dala, balik tayo sa inang lupa.
Sapagkat ito na, ebidensya, walang takot.
Inang lupa pa rin.
Ay, papayag ba kayo turukan?
Buhay walang
Tapos pag nag-ubo ka, ang, ang kapitbahay na mag-report, pupunta pulis at saka N B I, maya-maya doon ka na, injeksyonan ka ng pampatulog, killing me softly.
buhay walang hanggang. Wala nang kamatayan. Buhay walang hanggang.
Bigyan ko kayo.
Thanks for watching million times. Please subscribe. I love you all.